Ayan guys, nagbabalik tayo pagkalipas ng mahabang panahon. So ngayon, magluluto tayo ng pili. Ayan, yung mga taga Bicol dyan, mga taga probinsya, alam na alam yan. Yan. Kung tawagin dito sa amin, linanta. Yan, linantang pili. Yung mga taga Maynila kasi, ang alam nila sa pili, yung pili nut na, yung mismong kinakain na, yung laman. So bago yon, may kinakain pa dito yung balat. Ayan. Ayan, so lulutuin natin to ngayon. Then mumukbangin natin mamaya. So lalagyan natin ng ayan, maligamgam na tubig. Maligamgam lang kasi pag sobrang init, hindi maganda yung pagkalambot niya. So maligamgam lang. And then hintayin natin mga after ten minutes siguro, malambot na yan. Then pwede nang kainin. So ayan, abangan natin. Ayan, try nga natin kung malambot na. Uy, yun, pwede na. So ayun. Kakain na tayo. Mumukbangin natin to. So ito na ang ating pili. Then syempre, di mawawala yung kanin. Kailangan may kanin. Napakasarap na yung ulam niyan. Ayan, meron tayong paksiw na isda. Then, ito yung sausawan. So, ayan. Ito, meron din, meron din tayong saging. Ayan. Healthy living. So, simulan na natin. Ayan. So, andito na yung pili natin. Ayan, oh. Napakasarap. Ayan, oh. Yung mga iba nito, hindi alam na kinakain to eh. Ang alam lang nila yung pinaka nut, yung pinakalaman nito. So, pero pag Bicolano ka, sigurado nakatikim ka na nito. Yan, oh. Yan, sausaw natin sa toyo. Mm. Sarap. Mm.
Siyempre, di mawawala yung kanin. Napakasarap iulam nito. Tapos, masarap na sausawan dito talaga, yung bagoong isda. Kaso lang wala tayo ngayon. So, tuyo kalamansi lang muna. Tapos may sili. Yun. Napakasarap na rin. Ayan o. Mm. Pili pa lang, ulam na. Mm. Meron tayong paksiw na isda. Bagay na bagay. Siyempre, pag taga Bicol ka, sigurado nakatikim ka na nito. Tawag dito sa amin, linantang pili. Kasi nilalanta muna siya eh. Para lumambot yung balat. Yan. Shout out sa mga Bicolano. Mm. Sarap. Yan kagandahan sa probinsya. Pati isda, sariwa. Gulay, isda, sariwa. Yan o. Kabalyas. Paksiw na kabalyas. Sarap. Pili pa lang, ulam na. Hmm? Yan o. Lambot niya. Hmm. Ito, pag biniyak mo to, andito yung pili nut. Yung ginagawang uh, pili candy o ano pa man. Pastillas, o ganun. Mm. Mm. Kain tayo. Sarap. Ayun, last. Last na to. Ito malaki.
Ubos na yung kanin ko. Ayan. Oh, sawsaw natin sa toyo. Mm. Mm. Pili lang, okay na. Siyempre, di mawawala yung saging. Libre saging dito, nasa tabi-tabi lang. Mm. Mm. Hinog na hinog na. Sarap. Tamis. Mm. Nagpawisan ako. So ayun guys, tapos tayo. Busog ako. Sana sinamahan niyo ako sa pananghaliang ito. Tanghali pa ba? one twenty na pala. So ayun guys, hanggang dito na lang muna.